Ayan. Nandito na kami ngayon guys sa bahay paniki. Pawisan na ako. Layo na ng nilakad namin. Ayan, nandito na kami ngayon. Ayan, medyo umaambon-ambon na. Ayan, tara. Diretso tayo doon sa pinakang dulo kasi doon na rin tayo kakain ng almusal. Dito, doon na rin tayo kakain ng breakfast. Medyo pawisan na tayo. Okay. Ayan guys. Napakatirik, ay napakatulis ng mga bato kaya ingat-ingat. Agoy. Ayan. Agoy, tumitiklop na yung tuhod ko. <laughs> Ayan, ayan na ang pinakang kuweba. Ayan. Bahay paniki. Ito raw ang kuweba ng mga paniki.
Ayun po ang reyna ng paniki.
<laughs> Ayan siya. Oh.
Nagpusit to clean up. Yan naman po.
Ayan. Ayan, mga naglilipad-lipad sila, oh.
Mga libo-libo pong naninirahan ng mga paniki dyan.
Libo-libong paniki.
Eh, saan yung paliguan? Doon ba yon? Saan ba yon?
Iwasan.
Ha? Di ba meron minor yung pinapalit yung nililiguan dito?
Ah, doon sa kabila yun.
Sa kabila? Oh, yun yung sinasabi ko.
Ah.
Doon tayo mag-ano para doon tayo kumain. Ito yung bahay paniki ba?
Opo, ma'am.
Ayan, oh, dami siyang ano. Kaya pala sinabing bahay paniki at nandito ang mga paniki, oh.
Opo. Libo-libo pong naninirahan ng mga paniki po dito.
Ah.
Saka po ito po yung pinakamalaking cave dito sa Biak na Bato, yung bahay paniki cave.
Ah, ito. Siguro pagkatag-ulan na bumabaha, ang tubig siguro dito. Taas ano?
Oo, inaabot siya.
Pwede rin po kayo ma'am bumaba po dito sa may tubig.
Di ba na, wala bang ano dyan? Wala bang tawag doon?
Ano po ma'am?
Walang nangangagat dyan?
Wala po. Buhaya po ba?
Baka may nangangagat dyan eh.
Wala po ma'am.
Anaconda.
Kahit po dito na lang po kayo kumain ma'am.
Agoy. Wow, ang ganda ng ano.
Kasi po doon ma'am, masukal na po yung dulo.
Asus. Pero maganda doon. Punta rin tayo doon.
Opo. Kasi po ma'am, may mga tambak-tambak na po ma'am, may mga kahoy doon. Mahihirapan po tayo pumunta. Mas marami pa po dyan sa ano natin.
Kaya ayos yun, para mas maganda yung trek.
Ah, kasi maliwanag doon kaysa dito. Yan, ang ganda ng tubig.
Opo, malinaw po yung tubig niya.
Napakalinaw ng tubig niya, kaya lang madilim siya, kaya hindi gaano ano kita. Yan.
Oh. Siguro, malalim ba doon sa gawi doon?
Meron pong parte pong may malalim po doon.
Sa gawi doon?
Opo.
Ayan guys, medyo madilim kasi nandito na tayo sa loob ng Bahay Paniki.
Bahay Paniki Cave.
Pero nakakatuwa yung tubig, oh. Sobrang linaw.
Malinis po.
Pwede mo nang inumin.
Mga bata kami doon, kaya ayun,
May malalim po kasi doon, sir.
Punta mo na nga ako doon. Sa gawi doon.
Mababasa po kayo, mama. Dahan-dahan.
Oops. Ayan, medyo madilim nga lang dito. Pero, ayun. Kung nakikita nyo yun. Ayan, tubig din siya guys. Kaya lang, diretso siya dun. Sa may kabila na yun. Ayan. Ito ngayon siya, ang kabuuan ng Bahay Paniki. Ayan. Nakakatuwa lang, sobrang linaw ng tubig. Ayan, may inom na naman yung alaga ko. Ayan oh. Nagiinuman na naman silang dalawa. Ayan oh. Ayan. Ayan, nandito na tayo sa pinakang area. Ayan. Ang laki ng lamesa dito oh. Nakita mo ba yan? Minor, doon tayo kakain. <laughs> Oops. Ah. Narating din kita. Agoy. Oh, see? Oh. Mainit na nga lang. Ayan. Ito na siya ngayon.
maambon-ambon ah.
Ang linaw ng tubig. Siyempre. Ayan ang aming baon. Tapos nandito kami ngayon sa tabi ng tubig. Tabi ng ano. Ayan. Habang kumakain, libre hinawan na ng kamay. Ayan. Oh. Magkabila. Ano siya? May tubig. Ayan oh.
Ayan, kain na tayo ng breakfast. Mga Kabicolana, nandito na tayo sa area. Siyempre, nagutom, nakakain na tayo. Pakita mo naman yung pagkain natin. Ayan. Kain na tayo, guys. Ayan, libre hilawan na ng tubig. Ayan ako. Hindi ko na kailangan maghanap ng gripo. Napakalinaw ng tubig. Kaya, halika na! Coffee.
Ay, yan. Ay.
Ito ang pinaka the best. Coffee. At katabi mo yung ilog na lumalagaslas yung tubig. Ayan.
Ang galing niya.
Ang galing niya. <laughs> Ang galing niya lumangoy. Ayan.
Ayun. Wow, linaw ng tubig.
Oh, mamaya naman ikaw ah.
Yan, pakita mo yung tubig. Pakita mo yung
Pakita natin yung view. Aerial view naman tayo mga guys. 360 degrees. Aerial view. O yan oh, nasa lalak po yung ano nung bumaha.
Pakita mo yung tubig. Ayan guys, oh. Nakuha na natin yan kanina. Ano, naka-play ba yan? Hindi.
Play.
Asus Maria, ito taga-camera na to, di man lang talaga.
Susum ko ba?
Huwag na.
Ayos na.
Ayan. Ayan guys, pauwi na kami. Ayan, lakad ulit. Ay.
Sobrang napakatarik na mga dinadaanan. Ayan. Doon kami galing. Ayan. Oops.